Binigyan linaw nga ni Special Envoy of the President to China for Trade and Investment and Tourism, si Benito Techico, Ninong Mike, no? Na ito nga sa kabila ng lumabas na group photo na kasama nito at ni Pangulong Marcos si Cassandra Li Ong. Sa isang ambush interview kagabi, Ninong Mike, ano, eh, kanyang inilahad na hindi ito, I mean, ito ay totoo yung larawan na inilabas ni Topacio. Ngunit ito ay mali ang interpretasyon ng istorya sa larawan. Kaya nga pinaglahad nito na hindi nila kilala si Li Ong, Ninong Mike, at ito ay isang photo opportunity lamang ang naturang larawan kasama si Li Ong at nakiupo lamang ito katabi ang unang ginang. Pakinggan natin, Ninong Mike, ang panayam natin kay Special Envoy to China, Benito Techico.
Yun, technically that dinner at sinusubukan ng at nangyari lang po ay after the dinner, may pinakilala yung restaurant owner na hindi din naman alam namin kung sino. So, may kasama siya, pumasok na Chinese at humingi ng litrato sa ating presidente. Nung palagay ko mga 2020 pa po yun, kung hindi po ako nagkakamali. Ngayon ho ay ang ating presidente naman ay pinayagan naman ho. Nakita sa Japan nga ho, kung nagta-travel kami sa ibang bansa, kahit sa mga wet market, may nakakita po sa amin, nagpapapicture din. So, yun lang, ganun lang kasimple ang istoryang po yun. Pumasok, nakipagkilala, at gusto kumuha ng picture, at pinayagan, at after that, lumabas na po. So, ganun lang po siya kasimple na istorya at hindi naman siya komplikado.
Yun nga, no, Ninong Mike at kinakapatid na Lawrence, yung pahayag ni Benito Techico na kasi kabilang siya, no, sa mga nasa group photo, kabilang nga doon ay si Jetro, Ninong Mike. Alam ko kilala mo si Jetro eh. At si Sandy Daza at si Pepe Ortega. Ito kasi, Ninong Mike, si Benito Techico ay matagal ng kaibigan ng ating mahal na Pangulong Ferdinand R. Marcos bago pa ito naging presidente. At 12 sila dyan, Ninong Mike, no? Eh, kaya naman na nagtataka siya sa sinabi ni Attorney Ferdinand Topacio na naglabas nga nung naturang larawan na bakit sinasabi niya na kasama nila si Cassandra Li Ong, eh gayon yung sukat ng lamesa ay hindi naman kakasya yung napakaraming tao doon sa naturang larawan. At kanya pang iginiit, Ninong Mike at kinakapatid na Lawrence, na ang naturang photo ay isang photo of opportunity lamang at inilapit ng may-ari ng naturang restaurant yung How How Noodles, Ninong Mike. Eh, eto kahapon, eh, dapat pupuntahan namin yung naturang restaurant kung saan nakuhanan yung naturang litrato, Ninong Mike at kinakapatid na Lawrence. Ngunit hindi tayo napagbigyan dahil sinarado nung naturang may-ari na How How ng How How Restaurant upang dun sana ipapakita ni Benito Techico yung kuha ng larawan na yon at mula pa, Ninong Mike at kinakapatid na Lawrence, na November 2020 pa yung naturang larawan. So sa mga tweet, mga 4 na taon na nakalipas yung naturang larawan na yon. So yan muna, Ninong Mike at kinakapatid na Lawrence, sa pinakauling balita. Ito sa AJ Ignacio para sa Radyo Pilipinas.
Ronda.